Ibinulgar ni Senadora Risa Hontiveros na may tatlong piling importers ng asukal na maaaring kumita ng tubong lugaw na aabot sa sampung bilyong piso. Sinabi ni Hontiveros na nakakuha siya ng impormasyon na may isang industrial users company ang humingi ng tulong kay Agriculture Usec Domingo Panganiban para tanungin kung maaari sila mag-import ng asukal mula sa Thailand para sa pansariling gamit. Aniya ng senadora, sa halip na makatulong para makatipid ang kumpanyang humingi ng tulong sa ahensya, ay iginiit umano ni Panganiban na mayroon lamang tatlong importers ng asukal ang dapat na lapitan sa panguna nga ng All Asian Counter Trade. Batay rin sa sources ng mambabatas, nang lumapit na ang nasabing kumpanya sa All Asian Counter Trade ay prinesyohan ito ng wholesale price ng asukal na eighty-five pesos kada kilo na may tubo na twenty-four pesos bawat kilo. Aniya, halos malaki ang itinubo sa presyo ng asukal di makakabili naman ng wholesale na refined sugar sa Thailand ng twenty-five pesos kada kilo. Iginiit pa ni Hontiveros, sa isang matinong importer ay aabot lamang dapat sa sixty-one pesos ang presyo ng isang kilong asukal. Sumatatal sa four hundred forty thousand metric tons na iangkat na asukal ngayong taon mula sa tatlong piling trade importers ng Department of Agriculture. Inaasahang tutubo ang mga ito ng ten point five billion pesos. Tanong din ng senadora kung may basbas ba ng Palasyo ng Malacañang ang tatlong napiling importers ng asukal dahil may lumulutang na larawan na kasama nila si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at Usec Panganiban. Itong tatlong napiling sugar traders. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.